Hello guys, magandang araw po ulit sa inyong lahat. Dito po tayo ngayon sa isang trabaho natin ngayon na ang gagawin natin dito ay naglilinis tayo ng cistern at magpapalit tayo ng float valve. So bali, paano ba natin ito ginagawa yung mga ganitong trabaho? So ito yung cistern natin. Ito yung lilinisin natin. So yan yung float valve niya. Kung mapapansin nyo sa baba, yun yung float valve niya na kailangan natin palitan dahil nag-overflow na yung cistern natin. So dahil nga nag-overflow, napasukan na siya ng dumi galing doon sa ibabaw ng cistern. Kaya kailangan natin siyang linisin. So paano ba natin ginagawa yung ganito? Bali ang gagawin natin dito, pag ganitong mga trabaho, kailangan tanggalin natin yung lahat na laman ng tubig, yung naka-existing na laman ng tangke natin. Kailangan natin i-pump out. O kung halimbawa ang tangke naman natin ay overhead, kailangan natin siyang i-drain at ubusin natin yung laman para natin siya malinis at mapalitan ng bagong tubig yung tangke natin, makarga natin ng bagong tubig. So, ganun dapat. So dahil nga itong sa atin ay cistern tank, itong ginagawa natin, so nakalubog siya sa flooring. So, kaya kailangan natin dito, para mabilis yung trabaho natin, ay kailangan meron tayong submersible pump na ginagamit. Kasi kung mano-mano lang natin siya nalilimasin, mano-mano lang natin ibabalde, aabutin tayo ng umaga, hindi pa tayo natatapos. Kaya hindi ganun ang dapat. Ang kailangan natin gawin, gamitan natin siya ng submersible pump, gaya nung nakaset up sa atin dito ngayon na submersible pump. Meron tayong submersible na nakaset up at nagpapahigop na tayo. Kaya yung tangke natin ngayon ay kalahati na lang ang halos ang laman. So hintayin natin na maubos yung laman ng ating cistern para makapag linis tayo ng tangke. Yung buong loob ng tangke natin, lilinis natin, babrasin natin yan. At after na mabrush natin yung ating tangke, yung loob, pati na rin tong labas na to, tong sa may lid ng ating tangke at tong manhole na to, kailangan malinis natin. At after na mabrush natin at mahugasan to, isasanitize natin siya. So paano ba tayo naman nagsasanitize? Ang pagsasanitize ng ganitong tangke, ginagamit natin siya ng ang ginagamit natin sanitation chemical ay yung chlorine. O sa amin, na madalas natin ginagamit yung calcium hypochlorite. So yun din yung chlorine din siya.
Para matanggal natin yung mga dumi-dumi saka yung kung meron mga kunting bacteria ay na natin, nalilinis talaga natin yung tangke. Hindi pwede na basta lang natin hinugasan yung tangke at binanlawan. Hindi masyadong maging malinis yung tangke natin pag nagsalin tayo. Mas maganda talaga na ginagamitan natin ng antibacterial tulad nga ng gano'n na chlorine. So after naman na malagyan natin siya na natin siya ng chlorine, kailangan natin siyang banlawan, i-washing ng bago at pupunasan natin siya, ubusin natin lahat ulit yung tubig na yon na ginamit natin pabanlaw. Tapos punasan natin siya ng malinis na basahan, saka pa tayo magre-refill. So ganun yung procedure na ginagawa natin tuwing maglilinis tayo ng cistern tank o ng overhead tank. So mahalaga po yun na nagagawa natin kasi hindi naman pwedeng basta lang tayo naglinis na hugas-hugas lang dahil dito kumukuha ng iniinom na tubig yung ating client. Dahil na kahit sa mga restaurant at may mga ganitong water reservoir, dapat ganun yung nagagawang procedure ng paglilinis. So yun lang at pakita natin namin sa inyo mamaya kung paano pa yung susunod natin gagawin after natin ma-drain yung tangke. Bali dito sa part na to ng pag-pump out namin ng water do sa loob ng cistern ay tinulungan na namin ng mano-mano dahil masyadong matatagalan kami dahil malaki pala yung tangke kumpara do sa mga pangkaraniwan naming nililinis, eh medyo abutin kami ng umaga kaya nagmano-mano kami habang humihigop yung aming submersible pump.
Ayun na, bali natapos na natin yung ginawa nating cleaning and sanitation ng cistern tank, kasama na rin yung replacement ng float valve. So gaya na nga na sinabi ko, yun yung procedure natin na ginagawa every time na may natatanggap tayong ganitong trabaho. Pagka may tawag yung ating client na dumumi yung tubig nila sa cistern, halimbawa ganun na mangyari, nag-overflow dahil nga nasira yung float valve at nahaluan na ng tubig na galing sa labas ng tangke yung nasa loob niya na tubig. So yun yung ginagawa natin na procedure kung paano maglinis ng mga water tank gaya ng cistern, overhead, o ano pa mga reservoir, water reservoir. Kailangan natin siyang i-drain o i-pump out lahat ng laman niya. Then lilinisin natin yung tangke, saka tayo magsasanitize at lalagnan ulit natin siya ng bago. So yung ginawa natin eh, ganun yung ginawa natin dito. So yun lamang po at muli maraming salamat sa inyong panonood at sana mayroon akong na-share sa inyong kaalaman sa mga ganitong trabaho na tinatanggap natin. So yun lamang po. Muli, maraming salamat.